May paligsahan sa isang kaharian kung sino ang makakabagtas sa ilog na punong-puno ng mga gutom na buhaya ang siyang mapapangasawa ng mahal na prinsesa. Marami ang nagtangka. Subalit sila ay nangabigo dahil paglundag pa lang nila sa ilog ay kinain agad sila ng mga buhaya. Namangha ang lahat nang si Juan na ang lumundag sa ilog. Sobrang bilis niyang lumangoy ay at siya ay ligtas na nakatawid sa kabilang pampang ng ilog, buhay at ligtas. Nagbunyi ang lahat ng mga nakasaksi sa kahusayang ipinakita ni Juan. Lalong-lalo na ang mahal na hari. Sinambit pa ng hari na sa wakas ay may papalit na sa aking trono na isang Pinoy sa katauhan ni Juan. Dahil napagtagumpayan niya ang aking pagsubok. Subalit, sa halip na magbunyi si Juan, siya ay galit na sumigaw ng, "Di ko kailangan ang premyo na yan, mahal na hari. Ang gusto kong malaman ay kung sino ang nagtulak sa akin sa ilog. Muntik na akong makain ng mga buhaya."